Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi. Siyempre, bati ko sa iyo kung anong oras mo pinanonood ng video na to. Tama ang nabasa mo, ipapaliwanag natin kung bakit hindi napirmahan to ng panahon ni PNOY. Alam ng mga kabataan ngayon eh, halos parang siya lang ang nagpasa, no? Dito po eh malaking bahagi si PRRD dito, former President Duterte, no? Kaya paliliwanag ko po sa inyo kung bakit hindi napirmahan yan nung panahon ng administrasyon ni PNOY na tiyuhin ni Bam Aquino. At syempre, kung bago ka lang sa channel ko, mag-subscribe ka sa akin, i-like and share mo lang, okay na yan. Marami tayong pag-uusapan lagi dito sa channel na to. Ayan, dahil pare-react tayo, magre-react tayo sa mga nangyayari sa atin, lalo-lalo na sa bansa natin. Yan, unang-una ang alam ng mga kabataan, no, na ang gumawa lang ng batas na to eh si Bam Aquino, si Senator Bam, na kakapanalo lang uli. Ayan. Maganda naman talaga itong batas na to. Hindi issue dito kung maganda o pangit ang batas. Ang issue dito, paliliwanag ko lang sa mga kabataan ngayon na si former President Duterte ang pumirma nito. At si Senator Bam, ang alam ko nga, marami yan, marami silang senador na nagtutulak niyan. Hindi lang ipinasa yan ng panahon ni PNOY kasi mamaya sasabihin ko sa inyo. Ayan. Pero inamin naman ni Senator Bam, ayan, pakinggan natin Senator Bam. Ayan.
I passed the free college law as a member of the minority. No, marami nagsabi, hindi mo magagawa yan kasi hindi ka naman part ng administrasyon. But in the end, President Duterte, kahit ayaw ng mga cabinet members niya, hindi niya vineto yung batas, pinirma.
Ayan, pinirmahan niya at wala nang kulay-kulay kay President Duterte, basta para sa mga mamamayan talaga bibigyan. Tuloy natin, ayan.
Fully funded, fully implemented, and now, that law, million-million na ang nakinabang sa batas na yan. So, there are spaces, I think, in our governance kung saan kailangan talaga tayo magtulungan para sa taong bayan.
Yan ang tama. Yan ang lingkod bayan talaga. Hindi sa kulay yan. Kasi panahon ng mga nagdaan, ganyan eh. Yung pagka hindi ka alyado, hindi pipirmahan. Kasi syempre, siya nga naman ang makikredit, maaalala. Pero anyway, ayan, salamat kay Senator Bam at ayan, kay Pangulong Duterte. At meron pa pala na hindi lang pala si Bam Aquino ang kasama diyan nagpasa. Tinutulak din ni Senator Ralph Recto yan, Pia Cayetano, si Sonny Angara, at may congressman pa eh. Nung congressman pa si Pacquiao, tinutulak niya rin yan. Tsaka may dalawa pang congressman na party list na nagtutulak niyang free tuition fee na yan. Anyway, eto ang puntahan natin ngayon kung bakit hindi pinasa ni PNOY ang batas na yan. Bakit? Pamangkin niya pa yan, di ba? Bakit hindi pinasa ni PNOY ang batas na yan? Kasi nung panahon ni administrasyon ni former President PNOY, no, hindi daw kaya sustentuhan niyang full subsidy at yung At yung policy reference, mas pinili ng administrasyon na suportahan ang scholar at mas gusto nilang magbigay na lang ng tulong pinansyal para sa mga estudyante kaysa aprubahan niyang ng free tuition law na yan na sinumite ni Senator Bam Aquino, no? Naipasa yan dahil gusto rin naman ni Pangulong Duterte, yan, pabor din sa mga mamamayan niya, kaya walang kulay-kulay sa kanya. Pinasa niya ito nung August 3, yan, 2017, ang Republic Act 10931 o Universal Access to Quality Tertiary Education Act. Ayan. Kaya sa mga kabataan dyan na nagtatanong kung yung si Bam Aquino lang alam yung nagpasa niyan, eh, dahil din kay Duterte yan. Ayan. Okay, marami tayong pagsasamahan pa. Sana mag-subscribe kayo rito sa ating channel.